Anong nangyari kay Jamie Malonzo? Yan ang katanungan ng karamihan ng mga fans ngayon sa social media. Asan ang dating Jamie Malonzo? Breakdown lang natin so far ang mga games ni Jamie sa kanyang unang taon sa liga ng Japan B-League for the Kyoto Hannaryz team. Debut game ni Jamie kontra Toyama ay nabigyan ito ng 7 minutes and 21 seconds na playing time off the bench yan. He scored a total of 4 points and 1 steal while shooting 66% sa field. Well, medyo disente ito kung maituturing dahil mataas ang kanyang field goal and ibig sabihin din maganda ang kanyang mga shot selection sa floor. Second game nila sa back-to-back game ay 3 minuto lamang ang naging playing time nito without scoring a point, pero meron siyang isang rebound at isang assist. Kung tutuusin, sa loob ba naman ng 3 minutes ay medyo mahihirapan kang makakuha ng momentum and worst case pa ay hindi ka talaga makagawa ng field goal attempt man lamang. Nung third game ay medyo nagkaroon na ata ng kumpiyansa ng bahagya ang coach ng Kyoto at binigyan si Jamie ng total of 14 minutes na playing time. He only scored 2 points with 4 rebounds, 1 assist, and 1 steal performance, and sa tatlong field goal attempts niya ay wala siyang nai-convert dito. Sa free throw nanggaling yung puntos niya. At dahil siguro sa performance na ito kaya rin ang sama ng naibigay sa kanya sa fourth game nila. Ipinasok sa game si Jamie with 0.1 tenths of a second na lang. Wala pang isang minuto literal. Mas okay pa sana kung DNP na lamang kesa ganon. And last Wednesday ay 5 minutes lang ang ibinigay sa kanyang playing time, only attempting one field goal. Ang alat so far ng panimula ng career ni Jamie dito sa Japan B-League kung tutuusin. Tila ibang Jamie Malonzo ang napapanood ng mga fans ngayon sa Japan, malayo sa version niya nung sa PBA pa ito with Ginebra. Saan nga ba nagsimula ang lahat ng to? Ang tila pagkawala ng kumpiyansa ni Jamie sa kanyang laro. Kung matatandaan nyo, last Gilas stint niya ay naibangko ito ni Coach Tim Cone ng ilang games, kaya naman umalma rin ang maraming fans na bakit hindi daw gamitin si Jamie or baka daw pinersonal ito ni Coach Tim dahil sa pagpirma ng kontrata nito sa Japan. Well, maraming mga factor, maraming spekulasyon din na naglabasan. Pero tingin ko talaga na medyo nawala ang kumpiyansa sa sarili ni Jamie simula nang umalis ito sa PBA. And for him to get a solid minutes every game, ay siguro kakailanganin niya talagang mag-show up sa practice and siguro magpabibo at magpakitang gilas kung kinakailangan. But Jamie is Jamie pa rin. Hopefully, mahanap niyang muli ang joy sa paglalaro and makabawi siyang agad.